Atong pagdabo.
Yan mo itong gipang butangan ng mga tuod sa kahoy.
Gani.
Dari, kani nga tuod.
Mo
Alright mga kasircle yan. So mag-umpisa na tayo maglinis ng pagtataniman natin ng luya. Yan, so nilinisan muna namin.
Mga kapar.
Welcome to my vlog.
So kasama ko pala yung tatlo kong kapatid para sa paglilinis. At saka si Boss G, andyan o. Hindi namin maramdaman yung sobrang init at pagod. Basta masaya kami magkakasama na maglilinis dito sa bukid namin para sa pagtaniman namin ng luya. Alright, so tiis-tiis lang at magsipag para may maaani pagbalang araw.
Sila kigaw. Siyan-siyan na. Ha? May mo may pakupod. Ah, wala, wala mong lihok. Okay. Nainit man ko yung nalampasan.
Munta ka manuhol kag palampas ingani po'y agi. Igor pong piangan.
Oh, pwede pa ipainani. Lahi tiglampas, lahi po tigtapok. Ina na ba?
At ito na yung mga luya na itatanim namin doon sa aming nililinisan. Yan o, so marami-rami yan. So kita-kits tayo ulit sa video sa pagtatanim namin dito.
Bidatan be.
Alright.
Noy, starring daan.
So dito naman kami sa aming ginawa na kubo na nilagyan namin ng round timber na parlina para sa bubong.
Before and after God.
Sakto di kayo.
Oh. twenty twenty-five model.
Kuwari gaw.
Ganyan ang bahay na ipapatayo.
So hanggang dito na lang muna ating video. See you next vlog sa pagtatanim namin ng luya. Maraming, maraming salamat.
Ay, dito dito lugar kanang parakatan eh.
See you next vlog. God bless you all.
Dugan.
Ah, kato.